Pinutol ko na lahat ng bakal na kailangan ko sa paggawa ng carwash vendo machine. Ito nga pala, isang maliit na detalye, yung paglilinis ng mga dulo ng bakal na pinagputulan. Malaking epekto nito sa iyong project. Kahit anong galing mo sa pagsukat, ay talagang merong error kang makakasalubong, lalo na kung hindi mo ito gagawin. Yes, alam ko ang sasabihin ng mga expert dyan. Simpleng pagdugtong na lang ginawa ko dyan. May sarili akong rason, pero welcome pa din ang mga gustong manghusga. Una kong binuo ay yung mainframe. Tubular ang ginamit ko dyan. Iba kasi ang tindig nangyari sa tubular, pero pwede din namang angle bar para mas mura at mas madaling mag-welding. Hindi gaya ng tubular na lahat ng side ay kailangan mong i-welding. Kaya mas matrabaho ang yari sa tubular. Dahil gumamit ako ng corner clamp, mas madali kong makuha ang pagkakaeskwalado ng mga side. Pero hindi mo talaga yan mape-perfect. Yun ay ayon lang naman sa experience ko. At syempre, hindi talaga mawawala ang silip-silip system o yung kung tawagin naming mga mahilig magmagaling ay tantyameter. Pagkatapos ko nang matanggap na hindi na talaga perfect ang ginawa ko, ay dali-dali ko na itong pinulweld lahat ng dugtungan. After nun ay kininis ko na din yung weld upang maging maganda ang lapat ng plain sheet. Ito naman yung frame ng pinto. Kaltas, tupi, dugtong lang ang ginawa ko dyan. Sinunod ko na yung plain sheet. Pinasadahan ko ng grinder para madaling i-bend at sumakto sa kurba ng frame. Iwas putol para mas maging silyado at hindi pasukin ng tubig. Nilagyan ko din ng rubber footing yung dalawang paa ng cage. Yung dalawa kasi ay wheel caster naman na may lock. Yung wheel para hindi gumalaw kapag nagbabibrate. May gulong para mas madaling ilipat ng pwesto itong vendo machine. Mas maganda na rin talagang may mga gulong yung mga gamit natin para kung wala tayong makakasamang magbubuhat ay madali itong ililipat. At yan, natapos na natin yung main frame. Hindi ko na pinakita lahat ng proseso dahil masyadong hahaba ang video at maiinip ka lang. At yan, gaya ng nakikita nyo, gumamit tayo ng blind rivets para maikabit yung plain sheet sa mga tubular na main frame. Dito nga sa mga pintuan at ibang part ng ating vendo machine ay mas manipis na plain sheet na lang yung ginamit ko. Naubusan na kasi ako ng makapal. Pati yung bisagra ng ating mga pintuan ay blind rivets na rin ang aking ginamit. At dito nga sa pinto ng ating vendo box ay medyo kakaiba ang itsura at ang hugis ng pintuan nito. Mamaya ay malalaman nyo rin kung para saan yan. At sa likod nga ng cage ng ating vendo machine ay gumamit na lang ako ng manipis na plain sheet. At dun sa bandang ibaba ay gumamit na lang ako ng 1/2 na plyboard. Nilagyan ko na lang ng mga tubular na naka-vertical para pang support dun sa ating plyboard. At dito nga sa plyboard ay hindi uubra ang blind rivets. Kaya ang ginamit ko ay yung self-tapping at self-drilling screw para sa bakal. At syempre, hindi pwedeng mabasa yung ating vendo box o yung pinaka-control center niya.
Kaya nilagyan natin ng parang payong o parang sombrero. Makakatulong yan para maiwasang pumasok ang tubig ulan sa ating vendo box. Ayan, medyo maganda na yung itsura niya. At syempre hindi talaga tayo papayag na pasukin ng tubig yung ating vendo box. Nandun kasi halos lahat ng electronic parts ng ating vendo machine. Kaya hindi talaga siya pwedeng mabasa. At dahil galvanized ang mga material na ginamit natin, may tamang preparation bago natin ito pinturahan o bago natin i-apply ang epoxy primer nito. Meron kayong chemical na mabibili sa mga hardware. Ina-apply ito sa bakal para matanggal yung zinc, para kumapit yung ating mga pintura. Pero kung gusto nyo namang mas makatipid, kaskasin nyo na lang ng liha. At yan, ina-assemble na natin yung mga lamang loob nito. Heavy duty na pressure washer yung nilagay natin, yung belt type. Pero luma na yan kasi nagamit ko na yan sa dati kong karwasyan. Sinecure ko ito gamit ang bolt at nut. Hindi ko tinanggal yung rubber footing parang magsilbing shock absorber niya. At dyan sa pinapakita ko, tinanggal ko yung dalawang ball valve. Isa na lang yung tinira ko para less yung chance na magkaroon ng tagas. Siyempre, kinabit na natin yung mga hose. Yung hose para sa source at yung return. Tapos nilagyan natin ng float valve. Ito yung magpapahinto sa tubig kapag puno na yung ating tangke. Matapos nga ang ilang araw ay pinalitan ko rin yung tangke na nailagay dyan kasi masyadong maliit. Nagpalit ako ng mas malaki. At yan naman yung naka 3-way na hose. Yung isa ay para supplyan ng tubig yung ating foam wash. Yung isa naman ay para sa pressure washer.
Yan yung sa foam wash. Meron din siyang sariling float valve.
Tapos nilagay ko na yung sahig na plyboard. Diyan mali din ako dyan kasi nababasa ng tubig kaya nasira din agad dyan. Pinalitan ko na rin yan ng bakal, hindi na rin yan yung nakalagay. Yan naman yung magsisilbing tangke ng ating soap. Hiwalay yung tubig at yung sabon para iwas panis ng ating sabon. Ito naman yung tangke ng tubig ng ating foam wash. Pero sa kasalukuyan ay pinagsama ko na lang yan kasama nung sa pressure washer. Nagpalit na lang ako ng mas malaking tangke kasi pagka nagkasabay-sabay yung naghuhugas ay nauubusan talaga ng supply. Kaya pinalitan ko ng mas malaki yung tangke niya. Hindi na yan yung nakalagay ngayon.
Sa oras kasi na 2 minutes, halos isang balde na yung nakonsumo na tubig.
Tapos syempre ilagay na natin yung ating vendo box. 3 in 1 yan. Ako na lang ang nag-assemble. Pero yung kit sa loob ay pinagawa ko online.
At yan, syempre naubusan na ako ng sasabihin kasi ginagawa ko naman, sinasabi ko pa. Pero kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin gusto mo talagang matuto. Huwag kang mag-alala, hindi ako magpapakita dito ng hindi mo papakinabangan sa pang-araw-araw na buhay.
So yung wire niya pinadaan ko sa ilalim. So nilagyan ko ng PVC dun sa frame para hindi siya masugatan yung wire. At yan, maiintindihan nyo na kung bakit ganon ang pinto ng ating vendo box. So ayan, natapos ko na yung pangalawang bahagi ng video na to. Ang susunod naman ay kung paano ko inassemble yung 3 in 1 vendo box natin. Salamat! Sana ay makita nyo yung mga mas malulupit pang project na i-upload ko. Salamat!